Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si Rovic Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Libre at subsidized na tuition fee. Yan ang patuloy na handog ng Commission on Higher Education kasunod ng pag-aproba ng Department of Budget and Management o DBM ng karagdagang higit na 3 bilyong pisong pondo para sa edukasyon. Ang Good News Report ni Pamela Adriano.
Muling inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang patuloy na pagbibigay ng libreng matrikula at subsidiya para sa Universal Access to Quality Tertiary Education sa ilalim ng Commission on Higher Education o CHED. Naglaan ng karagdagang 3.84 billion pesos ang ahensya sa ilalim ng pag-aproba ng DBM Budget Secretary na si Amenah Pangandaman sa Special Allotment Release Order o SARO para sa halos 141,000 colleges. Ayon kay Pangandaman, ang nasabing programa ay makakatulong upang makabawas sa mga suliranin ng mga mag-aaral at sisiguraduhin maibibigay ito sa kung sino talaga ang mas nangangailangan. Dagdag naman ng ahensya, ang nasabing budget ay sasakop din sa mga bayarin ng CHED para sa mga private higher education institution sa mga bayan o komunidad na walang state universities and colleges o SUCs at wala ring local universities and colleges o LUCs para sa academic year 2021 to 2022. Samantala, ang Republic Act No. 10931 o ang Universal Access to Quality Tertiary Education ay naglalayong magbigay ng libreng pag-aaral sa mga LUCs SUCs o maging sa mga state-run technical vocational institutions. Samantala, ang tinatawag naman na Tertiary Education Subsidy o TES ay isang grant-in-aid program ng gobyerno na sumusuporta sa mga bayarin ng mga mag-aaral na nasa kolehiyo na nag-aaral sa state and local university and college o private higher educational institution.
Mahigit sa 5,000 pulis ang handang i-deploy para sa magaganap na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE, yan ay bilang maging substitute poll. Narito ang report ni Angelica Cosme.
Bilang paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Lunes at 30 na Oktubre, mahigit 5,000 pulis ang nakastandby bilang substitute poll workers. Ayon sa Philippine National Police, sumailalim na sa training ang nasa 5,558 pulis para sa nalalapit na botohan. Ang mga ito pwede anyang magsilbi bilang Special Board of Electoral Inspector ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Magunita na ilang guro sa Cotabato City at Abra ang napaulat na nag-back out sa kanilang tungkulin dahil sa takot na may mangyaring karahasan sa araw ng botohan. Patuloy din anya ang kanilang pag-iimbestiga sa nasa 250 kandidato na umatras sa pagtakbo sa lalawigan ng Abra. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Itatalaga naman sa Central Luzon ang mahigit 10,000 pulis para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa Lunes. Kaugnay nito, mahigpit namang binabantayan ng otoridad ang tatlong bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija upang mapanatili ang kaayusan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Grace Sansano.
Handang-handa na ang COMELEC at PNP katuwang ang DepEd at ibang ahensya ng pamahalaan para sa barangay at SK eleksyon sa araw ng Lunes, Oktubre at 30, 4 na araw bago ang halalan. Ito ang tiniyak ng pamunuan ng COMELEC Central Luzon at ng PNP sa Region 3 na si Regional Director Brigadier General Jose Hidalgo Jr. Ang nasa mahigit 10,000 mga tauhan ng PNP sa Regional Command sa ilalim ng Regional Mobile Force, gayon din ang mga pulis na sumasailalim sa mga schoolings ay pansamantalang pinull out para sa karagdagang puwersa na siyang magbabantay sa malinis at mapayapang halalan. Dagdag pa dito ang ilang mga tauhan ng Bureau of Fire and Protection, Philippine Army at Philippine Coast Guard. Sa kabuuan, aabot ng nasa 12,000 personnel ang idineploy na sa iba't ibang mga bayan mula sa 7 lalawigan at mga syudad. Nakarating na rin ang ilang mga parapernalya sa ilang mga munisipyo na gagamitin para sa eleksyon habang ang iba ay kasalukuyan pa lang na bumibiyahe. Umaasa si Attorney Lambino, ang Regional Director ng COMELEC sa Central Luzon, na magpapatuloy ang maayos na eleksyon. Bagamat may mga ilang insidente na nahuling paglabag sa COMELEC gun ban sa mga inilatag ng mga COMELEC checkpoint at Oplan Sita ay wala pang naitalang karahasan o election-related violence. Mahigpit din nababantayan ang mga barangay na noon ay mayroong election-related incident o may naitalang madugong insidente sa panahon ng halalan. Kabilang dito ang bayan ng General Tinio, Jaen, San Antonio, sa Nueva Ecija. Sa buong Region 3, umaabot sa mahigit 200 deadly weapon na ang na-recover simula nang pumasok ang election period habang 77 namang katao ang naaresto sa mga paglabag. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinapamadali na ni Pangulong Bongbong Marcos ang konstruksyon ng mga sport facilities sa bansa. Ito ay bahagi umano ng hakbang ng pamahalaan upang maipakita ang kanilang suporta sa mga atletang Pilipino. Ang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga atletang Pilipino. Sinabi ito ng Pangulo nang pangunahan ang paggagawad ng parangal sa Pinoy athletes na nag-uwi ng mga medalya mula sa 19th Asian Games sa China. Pinamamadali ng Pangulo ang pagkumpleto sa National Sports Facility sa New Clark City, Pampanga. Ito'y para magamit anya sa pagsasanay ng mga atleta sa lalong madaling panahon. Inatasan rin ni Pangulong Marcos ang Philippine Sports Commission, PAGCOR at iba pang kaukulang ahensya na palakasin ang medical facilities para sa injured athletes nang sa gayon ay mabilis silang gumaling at makabalik agad sa laro o training. Binanggit rin ng presidente ang pagkakaloob ng gobyerno ng tulong sa state universities and colleges para ayusin at dagdagan ang kanilang sports facilities. Nakikipag-partner din anya ang pamahalaan sa pribadong sektor para sa pagpapatayo ng mga basketball court sa mga pampublikong eskwelahan, gym facilities at patuloy na paghikayat sa mga lokal na pamahalaan na suportahan ang sports development sa kani-kanilang nasasakupan.
Sa gabi ng parangal para sa bayaning atletang Pilipino, ginawaran ang 33 atleta ng Presidential Citation para sa kanilang ipinamalas na husay at achievement sa kanya-kanyang laro. Tumanggap rin ang mga ito ng kabuang cash reward na nagkakahalaga ng 22.8 million pesos mula sa Office of the President. Bukod pa ito sa higit 19 million pesos na halaga ng cash incentives mula sa Philippine Sports Commission. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Muli na namang binigyang parangal ang ating himpilan matapos gawaran ng Radio Station of the Year Award ng Manila Overseas Press Club. At ang isa sa mga haligi ng DZRH na si Lakay Deo Macalma ay itinanghal naman bilang Radio Broadcaster of the Year. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Isang tagumpay muli para sa DZRH News ang pagtanggap nito ng mga prestihiyosong parangal mula sa kauna-unahang Journalism Awards ng Manila Overseas Press Club na ginanap nitong Miyerkules sa Fairmont Hotel sa Makati.
To celebrate the 2023 MOPC Bell of Freedom and Excellence Awards, to celebrate the power of words and the relentless commitment to those who tell these stories that continue to make a difference by upholding the principles of truth, transparency, and the public interest.
Binigyang pagkilala ang ilan sa mga pinakamatatapang at pinakamahuhusay na mamamahayag at iba't ibang media organization sa bansa. Ang DZRH News itinanghal bilang Radio Station of the Year at ang tumanggap ng parangal ay ang DZRH veteran radio broadcaster na si Lakay Deo Macalma. Muling kinilala ang ating himpilan sa mahigit 8 dekada nitong pagpapakita ng husay sa paghahatid ng balita at pagbibigay serbisyo sa mamamayang Pilipino. Isa pang parangal ang tinanggap ni Lakay Deo na siyang itinanghal bilang Radio Broadcaster of the Year.
Deo Macalma, Radio Broadcaster of the Year 2023. For 4 decades of excellent radio work, on-the-spot fair and balanced reporting, clear-minded analysis, and dedicated public service. His top-rated Damdaming Bayan and Break Time programs drew a loyal and large following for the informative news as well as his inimitable humor. Given on October 25th, 2023.
Thank you sa MOPC kay Mr. Tony Lopez, Mr. Canoy at sa lahat ng mga officers, members ng Manila Overseas Press Club.
Dahil itong mga ganitong award eh nagbibigay sa atin ng inspiration, encouragement to be more enthusiastic, courageous, and intrepid in the performance of our duties as journalists, members of the Fourth Estate. At para po sa itong award na po ito, ay siyempre hindi po natin matatanggap ito kundi sa pagtangkilik, pagkilala at pagtitiwala sa atin ating mga listeners, mga viewers. So itong award na ito ay hindi lang po para sa akin, para din po sa inyo ito dahil sa inyo, kaya ko po natanggap itong award na ito dahil sa inyong pagtitiwala. Ating mga kasama sa media, sa hanap buhay, ay kailangan ituloy pa rin yung ating mandate as the messenger of truth, fearless sa ating role as fiscalizer at pag-expose sa mga anomalies, shenanigans in the government. Yan ang role natin. Part yan ang role natin sa nation building, to give the truth.
Sa 4 na dekada ng pagiging isang magiting at matapang na tagapaghatid ng balita at balanseng komentaryo, patuloy na binibigyang pagkilala ang husay nila kay Deo sa mundo ng radio broadcasting. Ilan pa sa mga ginawaran ng pagkilala ng MOPC ay ang mga veteranong broadcast journalists katulad ni na News 5 Chief Luchi Cruz Valdez na siyang tumanggap ng Lifetime Achievement Award at veteran broadcast journalist na si Mel Tiangco na itinanghal bilang Television Broadcaster of the Year. Ginawaran din ng mga parangal sina Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil at dating Chief Justice Artemio Panganiban Jr. Ang 2023 MOPC Bell of Freedom and Excellence Prize ay sumisimbolo sa kalayaan, husay at tagumpay sa larangan ng pamamahayag. Ang MOPC ay binubuo ng mga media practitioner, mga abogado at public servants. Kinikilala ito bilang pinakamatagal ng press club sa Asia. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Lucky Bettor mula Rizal, naiuwi na ang 77 million pesos jackpot lotto prize. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni MILLI BORJA.
Naiuwi ng isang lotto bettor mula sa Rizal ang kanyang premyo matapos manalo ng 77 million pesos sa Ultra Lotto 658 draw noong September 19. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, matagal na raw na tumataya sa lotto ang winner at palaging hinihiling na ito ay manalo.
Sabi pa ng mananaya, nakita niya lang daw ang resulta noong bumisita siya sa Facebook page ng PCSO at nagulat pa nang makita ang birth date ng asawa at anak nito ang lumabas. Dagdag pa niya na hindi raw ito makapaniwala noong umpisa at hindi mapakali lalo't ito raw ang matagal niya nang hinihintay. Ilalaan daw ng lucky winner ang perang napanalunan sa pag-aaral ng kanyang anak at nagbabalak na magtayo ng negosyo. Ayon pa sa kanya, ay madali lang daw maubos ang pera kung kaya't gagamitin niya raw ito ng tama at ang pag-aaral ng anak niya ang kanyang magiging priority.
Panibagong oportunidad ang dumating sa bansa. Yan ay matapos inanunsyo ng Department of Migrant Workers o DMW ang pagpapadala ng mga manggagawang Pinoy sa bansang Austria. Ating alamin ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Inanunsyo ng Department of Migrant Workers o DMW ang kanilang layunin na magpadala ng mga Filipino sa bansang Austria. Yan ang pahayag ng ahensya kasunod ng paglagda nito sa kasunduan sa recruitment ng Filipino professionals at skilled workers sa healthcare, information technology, tourism at hospitality sectors. Pinangunahan ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac at State Secretary Susan Cross Winkler ng Austrian Federal Ministry for Labor and Economy ang pagpirma sa Memorandum of Understanding sa pagbibigay ng employment opportunities sa mga Filipino habang tinutugunan naman ang shortage ng skilled workers sa Austria. Sinisigurado rin itong mabibigyang proteksyon ng karapatan ng mga Filipino migrant worker doon, kabilang na ang pag-alalay sa kanilang skills assessment, education, and equivalence training and licensing sa Austria. Binigyan diin ni Cross Winkler na ang Austria ay may mahuhusay at kwalipikadong manggagawa mula sa Pilipinas. Nagkasundo rin ang dalawang bansa upang labanan ang mga ilegalidad tulad ng illegal recruitment at human trafficking.
Magandang balita naman para sa ating mga kababayang kabilang sa sektor ng agri-fisheries. Plano kasi ng ating Pangulong BBM na muling buhayin at buhusan ng pondo ang sektor upang makatuwang sa pagpapalago ng agrikultura sa ating bansa. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Plano ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na buhayin at palakasin ang sektor ng pangingisda sa bansa na matagal na panahon ding napabayaan. Sa ika-70 anibersaryo ng Federation of Free Farmers o FFF sa Quezon City, sinabi ng Pangulo na nasa prioridad ng administrasyon na muling buhayin, paunlarin at i-modernize ang Philippine agri-fishery sector. Gayunpaman, sinabi ng Pangulo na hindi ito solong magagawa ng gobyerno at kailangan din niya ang tulong at kooperasyon ng nasabing ahensya at maging ng mga magsasaka upang muling manumbalik ang sigla ng nasabing sektor.
Nangako ang Pangulo na bubuhusan niya ito ng malaking pondo para sa modernisasyon at pagpapalakas sa produksyon upang matiyak ang sapat na supply ng pagkain, abot kayang presyo at higit sa lahat upang hindi na nakadepende ang bansa sa importasyon. Kasama rin sa plano ng Pangulo ang pagpapalakas sa iba't ibang samahan at kooperatiba upang magkaroon ng oportunidad para sa negosyo at pamumuhunan upang maiangat ang antas ng kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda kasama na ang kanilang mga pamilya. Tumaas daw ang mga porsyento ng mga Filipino households na mayroon ng bank accounts simula noong nakaraang 2 taon. Ito raw ay marahil ay dahilan ng pagkakaroon ng mga bagong teknolohiya upang mas mapadali ang mga transaksyon. Tutukan ang mga detalye sa report ni MILLI BORJA.
Tumaas pa sa 65% ang bilang ng mga Pinoy na may bank accounts. Mula ito sa 29% noong 2019 at 56% naman noong 2021 sa kasagsagan ng pandemya ng COVID-19. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona, sa kanyang speech sa Second Digital Financial Inclusion Award na pinondohan ng Citi Foundation, target nilang iangat pa sa 70% ang mga Pinoy na papasok sa formal financial system salig sa Digital Payments Transformation Roadmap ng gobyerno. Tumaas din sa 42.1% ang share ng digital payments sa kabuuang retail transactions noong isang taon na mula sa 30.3% noong 2021 at 20.1% noong 2020. Dagdag pa ni Remolona, pinabuti rin daw ng micro-enterprises and microfinance ang buhay ng mga Pilipino simula nang madigitalized ang mga ito. Mas pinadali at pinabilis din ang serbisyo sa mga kliyente, gayon din sa mga institusyon na mas mapapadali ang access gamit ang makabagong teknolohiya.
Good news naman tayo sa mundo ng showbiz. Balik Pinas na sa December ang American singer-songwriter na si David Pomeranz para sa kanyang 40th anniversary tour. Isa sa mga sikat niyang awitin ay ang Got to Believe in Magic at Born for You na magpasa hanggang ngayon ay kasama pa rin sa ating mga classic playlist at maging sa ating mga karaoke song list. Ang The Better News sa mundo ng showbiz ihahatid sa atin ang ating Showbiz Angel.
Balik Pinas sa December ang American singer-songwriter na si David Pomeranz bilang pagdiriwang sa kanyang ikaapat na dekada sa industriya. Ang Coming Home with David Pomeranz 40th Anniversary Concert Tour ay gaganapin sa December 8 at the Newport Performing Arts Theater. Excited naman ang singer at magsisilbing special guest sa naturang concert na si Vina Morales sa muling pagtatanghal kasama si Pomeranz. Ilan sa mga pinasikat na kanta ng multi-platinum international artist ay Got to Believe in Magic,
Strangers, you've got to believe in magic. Something's
On This Day,
I can't believe you're really mine forever.
King and Queen of Hearts,
Did I dream that we danced forever?
In a wish
At Born For You.
that's happened, though I search for an explanation.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang 3 bilyong piso na inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM para ilaan sa pagbibigay ng libre at subsidiya sa matrikula ng mga nasa tertiary level. Malaking tulong ang suportang ito sa ating mga mag-aaral upang maging kabawasan na sa kanilang mga suliranin, lalo sa pangpinansyal. At doon sa mga estudyanteng talagang mas nangangailangan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa inyong wall, huwag kayong maiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si Rovic Manuel. Laging tandaan, mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.